Uy, Mare, kamusta? Uy. <laughs> Si Mike. <laughs> Mike. Si Mike. <laughs> Saan kayo nakatira? Ah, dito ka lang pala banda.
Akala ko sino? What the
<laughs> Tinawag kita doon banda eh.
Hindi ko narinig.
<laughs> Ito, nagabiyahe.
Ginagawa rito? Ah, Ah, okay.
<laughs> Pag umaga. <laughs> Sige.
Sige, ingat. Balik na lang kay Juby.
Ah, sige. Sige. Ang liit ng mundo ah. <laughs> Hindi ako nakilala ni Mare. So, kamusta kayong lahat mga paps? Good morning, good morning, good morning, good morning. Dito tayo sa may Cubao. Meron tayong pipick upin na pasahero dito sa may Chowking. May Superline Bus Terminal. Lumagpas ako eh. <coughs> So, good morning sa inyo lahat mga paps. Kamusta kayo? Halos kalahating buwan akong walang upload mga paps. <laughs> Nangyari sa atin. Hindi kasi puro ulan, bagyo kasi nitong mga nakaraan mga paps. Kaya hindi ako bumabiyahe. Alam mo na rito. <coughs> Ay. So yun mga paps, drop na namin yung drop na natin. Saang probinsya ka pa galing yan?
Bicol po.
Ah, Bicol. Saan sa Bicol?
Sa ano, Tabaco.
Uy, wala pa akong barya kuya. one hundred twenty-five. Wala kang ano? twenty-five?
Ay, teka lang.
Wala pa akong barya eh. Binamano ko pa lang yun. <laughs> Oo.
Kakabiyahe mo pa lang?
So yun mga paps, bali first book pa lang natin to si kuya. May hinatid lang kayo kanina dito sa may Cubao. Hindi ko na sinama sa vlog. Kapitbahay ko yun, nagpahatid sa Cubao. Sa may Victory Liner. So ito, ito pa lang yung pagka-drop natin doon sa may Victory Liner eh, ito yung pumasok sa atin galing probinsya. sixty-four, Bagong Bantay, Quezon City Congressional. Doon niya malapit lang to, pwede natin taan na. one kilo, three point one kilometer. <laughs> Woo. So yun nga mga paps, no.
Bali, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Ngayon lang ulit tayo nakapag-biyahe. Buti hindi umulan ng mga paps. Ah, doon pala yun si kuya. <laughs> Yun nga, at, uh, dahil nga maulan, no? Maulan, tapos, ah, uh, maulan. <laughs> Kaya hindi tayo makabiyahe. Puro bagyo kasi nitong mga nakaraan mga paps. Kaya yun, hindi tayo makabiyahe. Eh, layo. So yun mga pa, mga, mga paps, kamusta kayo? At dahil nga nakakuha na, ay, tangkawa. Dahil nga hindi na umulan ngayong araw na to mga paps, makakabiyahe na ulit tayo. So makapag-vlog na ulit ako. <coughs> ninety-six, bagong bantay. Sana malapit lang yung pick up, no? Pick up kasi nito yung ano, one point six naman siya mga paps. Kuhain ko kaya to. one point six Tullahan Road na. Ang layo. Lipat kaya tayo ng pwesto. Nueva Ecija Street, Bagong Bantay, Quezon City. Ah, ang lalayo ng ano. Ang lalayo ng pick up mga paps. Kaya yun, ma'am. <laughs> Andun ka pala sa kabila. Bakit number seven yung nakalagay? <laughs> Ito yung seven eh. Sa iyo pala five. <laughs>
Ay, malapit ko. <laughs> Ano yung nasa pin?
Ito mama. Shower cup kayo ma'am. Yo, hawakan nyo na lang yan.
Oo. Pwede mo palagay t-shirt?
Dito? Sige.
Kasi baka mahulog ko po ito.
Hmm.
Hmm? Oh. Ang tagal kanina pa ako nagbubook.
Nagbubok?
Hmm.
Ano nga ako, one point, ano ako eh, one point four kilometer ako sa'yo. Nandun pa ako sa may kabila ng Quirino Highway.
Okay na po.
Sige ma'am. Buti hindi tayo masyado mag-highway. Naka-short ka, ay naka-chinelas ka pa naman. <laughs> Sige ma'am, sakay ka na.
Bawal pa yung
Pag naka-chinelas, mm, sa Commonwealth, lalo na pag maraming traffic enforcer. Sinisita kami ng mga traffic enforcer na yan eh, pinag-iinitan kami. <laughs>
Matamad kasi mag-commute.
Mm, ang layo naman kasi pa ata ng lalakarin mo rito.
Mm.
Lalabas ka pa, di ba?
Oh. Tapos maglalakad pa sa ano.
Tama ba? Mali daan natin ah. Ito pala. Wala palang tagos dun.
Papasok kayo sa trabaho, ma'am?
Ha?
Papasok ka ng trabaho?
Hindi po, uwi na ako.
Ah, uwi ka na. <laughs>
Doon kasi ako natulog sa kaibigan ko.
Hmm. <clears throat>
Lamig.
Wala kang jacket, ma'am eh.
<laughs>
<laughs> Nag-overnight ka pala diyan sa kaibigan mo.
Oo. Hindi kasi kaya ako uuwi kasi may pasok.
Ka mamaya? Sa school? Ah, nag-aaral ka pa?
Di pa ako nag-work, wala pa nga akong trabaho.
Ah, kala ko nagwo-work ka na, ma'am eh. Naka-vlog pala ako, ma'am.
Ha?
<laughs> Naka-vlog ako.
Weh. <laughs>
<laughs> Okay lang. <laughs> <clears throat>
Anong vlog mo kuya?
Kuyamark.
Ah, kuya.
Mm, ano na, at uh, pang thirteen days na sana ako ngayon na walang biyahe. Gawa ng maulan, di ba? Ngayon lang ulit ako nakabiyahe. Last na upload ko, ano na yun? thirteen days na ata yun. <laughs> Ay, ang traffic. Bu- Wala ka namang hinahabol na oras eh, no ma'am?
Wala naman.
Yun. Para mahaba-haba yung kwentuhan natin. <laughs> Dapat nailipat ko yung camera ko pala rito sa unahan para nakita ka, ma'am. <laughs>
Okey lang, wag mo lang ako pakita kuya.
Ayaw mo makita? Dapat ipaprank pa nga kita kanina eh.
Na <laughs>
Sabihin ko sana, uy, ikaw pala yan yung kay, ano, classmate ko dati. <laughs> Titingnan ko sana yung reaction mo kaso nawala na ako sa ano eh.
Bakit?
May mga ganun ako na gagawin sana yung yung pag may pasahero ako na na babae o kaya lalaki, yung ipaprank ko ng ganon, kunyari, ah, uy, ikaw pala yan. Ako ito, yung ex mo.
Oo, meron din ako na may ganun palang mga tao.
<laughs> Pinag- Oo, may ganun.
Naranasan mo na ba masampal ko? <laughs>
Hindi pa, hindi pa naman. Kasi hindi ko pa naman kasi tinry talaga yung maganon. Nahihiya ako eh. <laughs> Nawawala ako sa mood. Saan ka nag-aaral, ma'am?
Best thing po.
Ah, sa Bestlink pa. Sa ano ba, Liches?
Opo.
Ah, tapos itong paghahatidan ko sa'yo, doon ka pa na, dito ka nakatira.
Opo.
Ang layo naman ng din pasok mo. Wala na bang ibang ano, Bestlink na na branch?
Wala na.
Novaliches yung pinaka-main, di ba?
Opo.
Huli.
Yung mga taga Bulacan doon na rin napunta.
Oo nga eh. Marami nag-aaral sa Bestlink. Tumaas kasi yung yung rate nila sa yung ratings ng ano ng uh, board passer nila sa ano sa Bestlink. <clears throat> Lalo sa criminology, napakarami ng population nila ng enrollment doon.
Ang dami ko
Anong course mo doon?
Ha?
Anong kurso mo?
H M.
Mm, tapos anong year mo na ngayon?
First year pa lang.
Ah, first year pa lang? Ilan taon ka pa lang?
Ha?
Ilan taon ka pa lang?
Ilan taon?
Oo.
nineteen.
Ah, fresh grad ka pala ng senior high. Nakagraduate ka pa ng senior high, no? Driving school. Nag-drive, nag-aaral pa lang yan eh. <laughs> Mm.
Dapat mag-H R M ako, pero magkatulad lang naman yun.
Ang H M, two years lang, di ba?
Hindi po.
Four years din.
Pareha.
Ba't di ka na lang nag-tourism?
Oh, ayun yung gusto ko kaso mahal kasi.
Mahal? Magkano rin sa, ano, sa Bestlink?
Hindi ko alam eh. Basta walang tuition. Walang tuition din.
Pero mahal yung gagastusin mo habang nag-aaral, no?
Sa libro, sa field trip, tapos sa mga
Yung mga activities, no? Mga ganon-ganon. Mahal siya sa mga, ano, sa allowance, saka sa mga, ano.
eh, ano pa, baon mo pa kada ano.
Oo.
Kailangan talaga may work ka para
Kala ko one way dito eh.
So yun na nga mga paps. Drop off na natin si Ate Shelo, si Ma'am Shelo. Si Ma'am Shelo ay nag-aaral sa Bestlink mga paps. At si Ma'am Shelo ay single. Kung hindi nyo na itatanong, single po si Ma'am Shelo. <laughs> Ah, nineteen years old si Ma'am Shelo mga paps. Nag-aaral siya sa Bestlink. Grabe lubak-lubak kalsada rito mga paps. Hindi ko alam kung bakit ako napadaan dito. Grabe, ngayon ako nakalusot dito. Pag gabi ka dito nakadaan, putik, parang hindi ka ma makakalabas ng buhay dito mga paps ha. <laughs> Ay kayo po eh, Ma'am Dan. Ma'am Dina na po. Ma'am Dina.
Kaya pwede pasok.
Opo, kasya po yan dyan. Kuha kayo ng ano ma'am, shower cap. Andyan sa may gilid. Ito mas mura to no ma'am. Anong oras pasok niyo ma'am?
Nine
nine. Sakto, one hour pa naman biyahe natin. <laughs> Hmm, nagbablog ako. Kuya, sige ma'am, sakay ka na. Ano ba? May daan ba dito, ma'am no?
Ay, wala na dito. Balik ako. Ayun, dito sa malayo.
Ano ba to? Ah, clinic. Clinic. Tomas Mora to. Ang ganda ng lugar niyo dito, ma'am.
Yeah, malaki parking dito hanggang sa baba.
<laughs> Kaya nga, tapos ano, may puno.
Thank you.
Thank you, ma'am.
Wala pa sila.
<laughs> Ayan, nagbubukas yan kasama mo.
Eh, yung ano, front desk.
May, ah, okay. Sige ma'am, dito na ako. So yun mga paps, na-drop na natin yung ating pang tatlo. Pang tatlong book natin mga paps. Wala pa? <laughs> Hintay na lang tayo. <laughs> Tomas Morato. Ah, Tomas Morato. Complete natin mga paps. Hindi tayo papasukan ng book.
Ilang biyahe ka na, Paps?
Pangatlo pa lang yun. Ikaw, nakailang biyahe ka na?
Dalawa pa lang.
Dalawa.
Ay, pangatlo pa, eh, mala malapitan lang.
Hindi mo kinuha. So yun mga paps, kumain muna tayo. Grabe yung pares dito ni Kuya. Ay, yung ano, mami ni Kuya rito. Grabe, solid eh. Solid yung pares mga paps. So alas nuwebe na. Gutom na tayo. Kumain muna ako. Grabe. Ang dami ng sahog ng pares ni Kuya. Mami yun, pero pares yung kinain ko. Ang dami. Solid. <laughs> Ba, wala napasok na booking dito sa banda dito. Tomas Morato. Ah, pumapasok na book. Ah. Shoutout kay Kuya, grabe. Pa, ah, solid yung pare, ano, yung mami. Sobrang daming sahog, pati yung ano. Laki ng malukong ni Kuya. Grabe, no? Parang ano, parang, ano ba ang tawag? Super mami.
I believe I can fly.
Eto. Ang layo ng school dito ka nag-aaral talaga, no? Walang branch doon sa may ano, no? Sa Bulacan, walang branch ng ano. Walang branch ng ano, ng Bestlink doon sa may Bulacan, no?
Sorry ma'am, pinawisan ka. <laughs> Ang init kasi. Isi, mula pag-alis natin, ang init na eh, no? Abadin mo na lang yung jacket mo, ma'am. Wala akong t-shirt.
Ano nga po, nakalimutan ko.
Ano lang ata yan? Ah, uh,
Kuya Mark Vlog.
Kuya Mark Barkley yan, sir.
May sticker.
Nga po
two thirteen, ma'am. Ha?
Sticker ba?
Ay, wala na, sir.
Wala na.
Malas no, ngayon pa ako napunta rito na wala nang sticker. <laughs> Two. Ha?
Vlogger na.
vlogger.
<laughs> May ano ka? thirteen.
thirteen pesos.
Oo.
Yung hairnet mo, ma'am.
Wala na po ako.
<laughs> Yung iba nga helmet yung nadadala eh. <laughs> Pati helmet.
Uh, dati.
Nakakalimutan.
Yung helmet sa
Thank you po.
Sige, ingat ma'am. Follow mo ako ma'am ha.
Ano pong pangalan po?
Kuya Mark. Walang space na Kuya Mark sa YouTube. Follow mo ako ha. Comment ka dun. <laughs> Bye bye ma'am. Ingat. Dito na ako. Uy. Pwede lamig ko dito no. Ingat. Woohoo! Nakapag-drop na rin tayo mga paps. Dito sa S M Marilao. Marilao ba yan? S M Marilao. So complete na lang natin to mga paps. Sayang wala tayong sticker. Nanghihingi ng sticker yung mga gwardiya. Ah, nakakalungkot. Wala na nga pala akong sticker no. Bakit ba hindi ko na inasikaso na magpagawa ng is ng sticker? Kagaya nun, humihingi ng sticker yung mga paps natin. Oh, walang wala na tayong sticker. Ano ba yan? Sayang. Wala na. Ito na lang sticker na natira. Mukhang tanga. Wala na. Sayang. Oh, babalik ako dito. Bibigyan ko kayo ng sticker mga sir. So yun. Diba? Okay mga paps. Na-drop na natin dito. So bali naka magkano lang tayo? Naka limang book lang tayo mga paps. MacArthur Highway. Pagpasok po ng ano, ay ayoko. Okay na rin naman, all goods in the woods na rin kahit papaano nakakuha tayo ng maganda-gandang book. Kasi nakakuha tayo ng last book natin dito na uh, four, uh, two hundred no? two hundred.
So, so yun. <laughs> Ah, magkano tayo? Ayan, nine hundred. nine hundred forty. Nine, ah, isang libo mga paps, kasama yung pinangkain ko kanina. Saka yung one fifty na pinanggas ko. So ayun mga paps, hanggang dito na lang muna siguro yung ating vlogs. Maraming maraming uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nakaabot dito. And then, dun sa mga hindi pa nakapollow, ayan, pakipollow naman, like and share yung ating uh, YouTube channel, Kuyamark Vlogs. <clears throat> Paki-like and share mga paps. Ang init na mga paps. Oras natin eleven twenty-four. Pauwi na ako. Wala pang ulam sa bahay. <laughs> Yari, ano kayang oras ako makakauwi nito, no? Tagal-tagal pa to. Tagal-tagal pa ako makakauwi nito mga paps, sigurado. Siyempre, Marilao. Saan kaya tayo dadaan nito? Tingnan ko kung saan ako papadaanin. Tingnan ko muna. Ito muna tayo sa gilid. Wait. <clears throat> So, hanggang dito ko na lang tatapusin muna mga paps. At pasensya na kayo kung hindi ako may hindi ako nakapag-upload ng ilang araw mga paps dahil nga nagkasakit ako. Tinirangkaso ako last week. So, kaya hindi ako nakabiyahe. Saka maulan naman nun mga paps. Kaya ngayon okay na. Uh, kondisyon na ulit yung ating katawan. Pwede na ulit tayong bumalik sa vlog at saka sa biyahe natin dito kay Joyride mga paps. So back to vlog na ulit tayo. Sana suportahan nyo pa rin yung YouTube channel ni Kuyamark. At sa mga i-upload pa natin ng mga video, sana ab- abangan nyo, subaybayan nyo mga paps. Alright? So hanggang dito na lang mga paps kasi sobrang init na. Malulobat na rin yung aking battery ng GoPro. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga paps. And lagi natin tatandaan mga paps, lagi tayo mag-iingat sa biyahe natin. Kasi may mga mahal tayo sa buhay na naghihintay sa pag-uwi natin. Alright? Hanggang dito na lang. Bye bye mga paps. Ingat tayo. Ride safe everyone.